Hello guys, this is a very urgent vlog. Um, bigla-bigla lang ito sumulpot sa amin. Ah, kasi, <laughs> ah, akala mo kung ano yun. Charan! Ang dami-dami naming iaano, pollinate. Yan o, excited na excited na asawa ko. Galingan mo, babe. So, ito po yung uri ng cactus na,
Kunin ko yung kimpit dun sa baba.
ah, sige. Meron ka bang alam doon?
Oo.
Ah, sige. Ito po yung uri ng alaga kong cactus na tinatawag na Astrophytum. Iba-iba pong uri sila. Wala, may share ko lang po kasi tuwan-tuwa kami ni Dada. Kanina dun sa baba, ang dami-dami naming nakita na nagbubulaklak. So, ayun nga po. Ito ay isang bonus vlog lang or simpleng vlog lang. Share lang namin sa inyo yung aming simpleng bonding mag-asawa. Actually, sobrang busy kami pareho. Today is Sunday. Sobrang busy kami. So, nag-e-edit siya ng para sa Facebook. Ako naman po ay gumagawa ng grades. Huminto kami. Sabi ko, babe, ano muna tayo? Labas muna tayo. Pagkakita ko, tuwan-tuwa talaga ako. Ang dami-daming may bulaklak, oh. Oo, oh. Lahat po ito ay yellow. Meron po akong bagong bili na pink. Kung kailan naman yun. Ito yung picture niya. Ting! Ayan. So, nabuntis siya. Kasi, tingnan niyo po. Ang ginagawa namin ni Dada, nagpo-pollinate kami. Ayan. Nabuntis siya yung last time na pinollinate ko. Yun pa isa. I mean, nabuntis. Kasi po yun yung term namin. Nagkakaroon ng seed na, ibig sabihin, tumama yung aming pagpo-pollinate. Naging successful. Ito po yung isa. Yan. Actually, hindi lang isa. Share ko lang po. Ah. Sobrang excited kami ni Dada. Tuwan-tuwa kami sa nakita namin. Pampa-good vibes lang yan. Yan. Seed pod po yan. So, magkakaroon siya ng maraming seed. Ito pa. Yan. Meron pa. Ang pinakakinikilig kilig si Dada. Pakita mo, baby, yung <laughs> may dala-dala pa, oh. Yan yung mga galing sa baba. Ayan. Ipo-pollinate din namin. Pero ano, pero kasi hindi ako fan ng pagpo-pollinate nung nung gym na yung gantong uri kasi dapat sirain mo yung kanyang bulaklak.
Gym, no?
Eh, ang tagal pa naman ng ano niya, ng tinatagal ng bulaklak. Katulad nito, apat po. Hmm. Sino ba naman ang hindi matutuwa po niyan? Sino hindi kikiligin? Tingnan niyo po yung hawak ni Yan. Tingnan niyo po yung hawak ni Dada. Pasensya na po, may, may konti-konting ingay. Oh, kambal na bulaklak.
<laughs>
Ang tawag po dito sa cactus na to ay Coryphantha. Matagal na po sa akin to, pero malaki ko talaga siya na bili. So ngayon, sobrang sipag niya magbulaklak. Eh, sobrang dami niyang babies.
Hmm.
Matuwan kami Dada niya, nagpicture kami kanina. Ito yung picture niya. Ting! Ito yung picture ko.
May video nga yan eh.
Ting!
<laughs>
Ito yung video niya kasi ginagaya niya raw na ganyan daw ako pa nagpapapicture. Ting! Picture na. Okay. Ganyan ba ako? <laughs> Hindi mo na ako ganyan mag-post. <laughs>
Picture lang oh.
Ay, bahala ka dyan. <laughs> Ayusin mo! Ulit, picture. <laughs>
Roy, may...
Yan, yun lang. Akin na, tsanin natin. Nangyayari talaga yan. Ako nga kagabi, pagdilig ko lang. Yan. Pakita natin.
Ako na lang.
Yan. Wala na?
Pumasok yata yung isa.
<laughs> Malit lang naman.
Wala na yan.
Nagkakaganyan talaga. Minsan natutusok talaga kami ng cactus. So, ayan nga po. Biglaan lang talaga kasi tuwan-tuwa lang talaga kami ni ni Dada sa nakita namin. Sobrang daming bulaklak. Medyo litan mo lang, babe, yung kinukuha mo.
Oo nga, yun nga. Ah, yung ano.
Oo.
Yan.
Yan. Tapos pasok agad. Yung itama mo talaga dun sa kanyang ano. Yak, nakadistract yung ano mo. Yung kuko mo.
Okay na kaya yon?
Okay na yan. Basta dumampi na sa kanya. Sa stamen. Ayan. Kailangan ng pollen sa kabila.
Ito po yung pinaka um, so far maganda niya na ano, snow type.
Uh, snow type tawag dyan. Snow type kapag yung ganito, yung punong-puno siya ng kanyang puti-puti. Ito naman tawag dyan, nudum. Ito, combination nudum, snow type. Nudum, snow type. Kabuto, tawag dyan. Super kabuto. Yan. Yan. Lalagay niya doon sa stamen.
So lahat lahat tong ganito, ito, dito lang natin lalagay sa lahat.
Yun. Oo, kasi cute siya eh. Tapos sa kanya, ano ilalagay natin? Yung ano naman, yung turtle.
You know. Expert na expert na po dyan ang aking mister na si Dada. Hindi lang po sa pagluluto, pati sa pagpo-pollinate. Yeah.
Pakita mo yung ano, yung botchog na na-pollinate ko.
Ah, yun nga, isa, pinapakita ko kanina, tapos sabi ko, yung meron kang pinaka-favorite dyan sa lahat.
Ay, eto paano yon? Nakalubog yung ano niya.
Gugupitan mo na siya. Yan. Dahil astrophytum nga po ito, ang buhay po ng bulaklak nito, itong mga yellow na to, ay one day lang. Lalo na kapag may ginalaw-galaw ka sa kanya. Mamayang, mamayang gabi, titiklop na siya. As in, tiklop na. Kaya dapat alert ka. Pagbuka dapat, ipopollinate mo na agad. Kasi bukas hindi mo sure kung bubuka pa siya. Mm. Madalang na madalang yung two days. And hindi pa ako nakaranas ng three days. As in, one to two days lang talaga ang pagbukas niya. So, sobrang happy kami kasi ilan o? two, four, two, four, six, seven, pito. Itong mga astrophytum. Diyan po sa baba. Gising ba si Cha?
Sa il... Oh, andun sa loob.
Alin?
Yun oh.
Bukahin mo na lang yung kanyang ano. Meron yan, stamen. Baka naman nagupit mo yung stamen niya.
Wala.
Hmm?
Puro ano niya lang oh.
Puro pollen lang yan.
Mm. Lagyan ko na lang sa gitna. Ayun, ayun.
Yun. Basta kailangan malagyan mo siya.
Ito.
Saan mo kinuha yan?
Dito.
Dito mo kinuha?
Ginugupitan ko siya, oh.
Eh di... Wag na, wag mo na anuhin. Burahin mo na. Ay, doon! Ayaw mo doon? Anong gusto?
Dito?
Ay, hindi.
Dito?
Turtle pala sa kanya. Wag, wag, wag na, wag na. Tanggalin mo na lang yan. Yan. Maganda po kasi kapag yung i-breed mo siya, halimbawa paghahaluin mo itong ganyan, ihalo mo sa ganon. Para pag naitanim yan at lumaki, magkahalo na yung itsura nila. Ito po yung tinatawag naman na star shape. Ay, hindi pala star shapes. Ah, V-type. V-type. Yan.
Sana mag ano.
Ito, malapit na to, babe.
Oo. Ay, lalo yun, oh.
You know. Ayun ay, yun, yun, yun talaga yung favorite ni Dada. Ikaw maghawak.
Ito, ito, ito.
Yan, yan, yan. Dali! Ayan!
Botchog yung ano niya, oh.
Oo.
Yung...
Astrophytum din po ito, pero ibang klase siya. Mayroon siyang mga sides. Para siyang balimbing yan. Pero meron siyang mga tinik na malalambot lang po yung mga tinik na yan.
Mm.
Hindi naman siya katulad talaga ng iba.
Marami na kaming buto.
Oo, hindi lang kami nakakatanim.
Actually, nagpapabili na nga ako sa kanya ng ano, Yung mga
Oh, di po kasi basta-basta ang tinatanim tong cactus. Kailangan mo rin na anuhin siya, na bilhan siya ng potting mix na special, tapos
Mm. Parang meron pa nilalagay na parang is, ano, insecticide, ah?
insecticide. <laughs>
Insecticide, insecticide, <chuckles> insecticide. <chuckles> Oo.
Yon, insecticide. Basta parang may ginagawa pa sa kanya seremonya bago siya matamnan. Hindi siya yung katulad sa wild na malalaglag lang yung buto, ano na, di.
Mm. Pero may possibilities naman na tumubo yun.
Oo, pero hindi, naunahan tayo ng ano, ibon.
Ng ibon.
Nagiging pugad po ito ng ibon. May mga video ako, may mga pictures ako.
Actually nung ano, nung mga February or March, talagang, eh, wala pang makain ng mga ibon nun.
Hmm. Mm, dito sila lagi nakatambak.
Dito ang punta. So nakailang, nakailang ano, nakailang kain din ng ibon ng buto dito.
Kaya inuunahan namin.
So wala kami na-harvest na ano.
Oo, yung parang, oh, yung parang, hala, nasaan na? Wala na, gano'n. Hinahayaan lang naman namin. Nakalimutan mo ito i-pollinate, ha? Ito to.
Oo, wala pa yan. Eto yan.
Oo, yan, yan. Yan, lakas po ng hangin. Gustong-gusto po ng cactus na ganitong astrophytum. Yung klima dito sa taas. Sa baba naman po, yung mga ganitong karamihan. Yan, ang tawag po dito ay Gymnocalycium naman. Na mga variegated. Pag sabi pong variegated, may iba silang kulay. Pinagtitinginan tayo ng mga dumadaan. Sabi na, wow, daming bulaklak. Kasi kitang-kita talaga po. Sobrang dami talaga. Oh, nakahilera. Ito nga, apat eh. Yung ganito po, hindi na, hindi na namin pinag-i-effortan na anuhin, na i-pollinate.
I-pollinate.
Kasi tingnan nyo naman po yung babies niya, sobrang dami na.
Nagkukusa naman kasi yan na gano'n.
Mm-mm. Pero, pero, sa totoo lang po talaga, kaya yung ibang mga breeders po dito sa atin local, tsaka Thailand, na babalitaan ko, no, nababasa ko rin.
Mm.
Pinapaliwanag nila ano yung kagandahan ng from seed to pops, yung ganyan, yung pops.
From seed.
Mag-uugat po kasi to, pero maliit.
Mm.
Pero kapag seed, mahalata mo po talaga kapag nagre-repot ka, as in kalalaki ng ugat niya na hindi siya halos mapatay-patay. Makunat ang buhay niya, yun po yun.
Yung ganito, bihira yung maggano ng pups.
Mm.
Pero, eto meron.
Isa lang. Tada!
Yan.
<laughs> Never po yan nagpa-pop.
Mm.
Sobrang swerte lang namin. Actually, apat yan noon.
Oo, namatay na yung tatlo.
Oo, namatay na yung tatlo. Yan ang mayroon pa isang patay. Pakita mo. Yan siya.
Yung kulay brown-brown po.
Daw, kuntil lang.
Yan.
Ayan. Mm. Cute nga eh, may pop siya.
Mm.
Alam mo sa amin yan sa Manuo, tinatanggalan ng muffler yan kapag ganyan.
Mm.
Pinipirat yung muffler. Dito, walang huli. Ewan ko ba. Sa Rizal kasi yun. So, may isa akong favorite na ano dito. Yan. Galing sa pagka-baby po ito. Yan. Ayan. Rare po siya. Rare. Rare kind. Tignan niyo po yung katawan niya. May mga parang marbling, marble, marble siya.
Ano ba yun? Yan, para may mga marble siyang ganyan. Ang tawag po dito ay tea lines. Tapos, bumulaklak siya. Ang cute, oh, pink. Parang baby pa yan sa lagay na yan, pero bumulaklak na siya.
Mm.
Nagustuhan niya talaga yung klima dito.
Tapos meron akong favorite din na tea lines na nasa baba. From ano yon, from maliit, as in maliit, parang
Uy, meron pa pala dun, oh! Teka lang, may merong bulaklak sa community pot. Tingnan ko.
ay, oo nga.
Yan. Kanina walang dumadaang mga motor. Nung nag-vlog tayo, ang dami nang dumadaan. Oh. Community pot. Ang lalaki na. Dati mga babies lang.
Mm.
Merong isang ano.
Pakita mo naman yung tea lines na gusto ko rin. Hmm. Sa baba.
Kunin pa sa baba. Ito lang.
Hindi, yan lang.
Ito. Sobrang daming mag-anak nito. Meron ng kasing laking ganito si Dada sa baba na, na dati pinitas niya yung ganito palang kalaki.
Mm.
At tuwang-tuwa siya dyan. Papasalubong niya yan sa kuya niya kay Kuya Jess. Yung kanyang matagal nang pinalaki ng tea lines. So, ayun.
Last year pa yon.
Mm-mm. Ito panahon din ng pagbubulaklak, oh. Kaso hindi ako marunong mag-pollinate nito. Pero nakachamba ako ng dalawang, kaso nakachamba ako ng dalawang buto. <laughs> Laki po, ano. Oh. Compare nyo naman dun sa iba ko. Oh. So, diyan ko sila nilalagay para maarawan sila. Kasi, tinago ko sila yung sobra-sobrang araw ng kailan. Eh, medyo ano, bumuka. Ayan, bumuka. Pag ganyan pong bumubuka, meron din kasing ano po ang succulents, hindi lang po basta-basta paarawan or ano, meron silang mga required na sunlight. So, ito pong succulent na to na tinatawag na Huertia, ay kailangan niya na sobrang maaraw siya ng mga two to four hours sa morning. Tapos, ganyan na lang, bright, shaded na light na lang. Eh, kaso naitago ko doon kasi sobrang-sobrang natuyo naman sila dahil sa init. Bumuka ngayon! Indication po yan na kulang sila sa araw. Dapat compact na compact sila. So, nilagay ko dito ngayon. Pumangit nga eh, oh. Hindi na siya makintab. Nung kailan makintab yan eh. Okay lang. Basta buhay. So, ang dami pa nating, balik tayo sa bulaklak. Ang dami pa natin pabulaklakin. May mga ganito. Oh, diba? May nagtatanong minsan sa post ko sa Facebook, tunay ba yan na ganyan po yung color niya? Yes po, ganyan yung color niya. At wala po akong nilalagay para magbulaklak ito. Natural po nila yan na kapag summertime, ayan, magbulaklak talaga. Tingnan niyo po, sobrang nalukot yung katawan niya dahil sa araw, sinag ng araw. Tapos, dun siya mamumulaklak. Parang nai-stress po ba? Lalong nai-stress, lalong gumaganda. Wow, sana tao rin, no? Lalong nai-stress, lalong gumaganda. Hindi, totoo po yan. Lalong nai-stress, lalong gumaganda. So, ito naman, yung aking mga babies na to. Tatlo to.
Ngayon ko lang siya makitaan ng bulaklak at tingnan niyo po yung color ng bulaklak niya. Kasing kulay ng katawan niya. Yan. Tawag dito, Gymnocalycium battery. Magkaiba yung spine nila, same sila ng breed. Oh, diba? Tapos pareha sila mamulaklak. Dalian mo para maiano kita dyan sa kabila. Para mai-pollinate.
Mapollinate.
Matagal pa to, nakasara pa eh.
Ay, oo, bukas pa yan mag
Mm, matagal pa yan. So, magkakaabutan pa yung dalawa na yan.
Matagal naman ang gym no eh. two to three days siya.
Mm, matagal naman. Ayun, yun. Isa pa po yung sa reason kaya hindi kami nagpo-pollinate ni Dada ng mga gymnos kasi ang tagal po talaga ng buhay nila. Yung mga ganito po. Yan, oh. Tagal ng buhay ng bulaklak niya. Namatay lang yung bulaklak kapag nabasa.
Mm.
Hindi siya abot ng mga five days or one week kapag nabasa. So, minsan sacrifice ko na lang pag kailangan ko talagang magdilig kahit mabasa na siya dyan. So, kinabukasan yun, basa na to.
Dry na.
Oo, hindi na siya, ano, hindi na siya mamumulaklak. So, pinicture ko to kanina, sabi ko may bago na kang wallpaper. Ganda-ganda. Tapos, bakit itim? Mahilig ako sa itim na paso. Kasi, tingin ko, basta naganda ako sa itim. Actually, maganda rin yung puti. Sobrang ganda din ng puti. Pero parang mas bet ko yung itim. Isa pang reason, napansin ko kapag talagang naarawan sila, pati ito umiinit.
Mm.
Umiinit sila. So, sabi ko, baka nakakatulong yun sa cactus, yung mainit. Kasi diba, uh, oh, kasi absorbent, diba, ng, it, ng init yung itim.
Nakaka-absorb siya ng init.
Ah, may, ay, ano nga eh, may experiment ako dyan dati sa mga bata. Sabi ko, halika kayo, hipuin nyo to kako versus doon sa puting pot. Meron kasi akong puting pot dito. Ayan. Ayan. Yung bukol-bukol ko na ano.
Uy, ang laki na na na.
Oo, oh, laki niya na. Yung kapatid niya nandun, malaki na rin. So, yan. So, tong puti, hindi talaga siya umiinit. Pero lumalaki din naman. Pero mas bet ko talaga yung itim. Mainit kasi umiinit siyang ganyan. So, siguro, mas effective yun. May absorbent. So, marami akong mga bagong tanim dito sa baba. Kaya makalat sa baba. Yung iba na peste, ito naman talagang nakatanim lang yan ng... Ayan. O, tingnan nyo to guys. Paano ka naman hindi mai in love sa cactus? Tingnan nyo naman yung kulay. Oh. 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 Nabili ko na yan, nabili ko yan ng six four three hundred. Parang ganon.
six four three hundred kasi nandito po ako.
Ha?
Kasi nandito ako nagka-camera pero iba talaga presyo niyan.
Oo. six hundred each. Charot. Hindi, six four, ano talaga. So, ayan. So, hindi ko pa sila nare-repat. Ayan, na-overpower niya na yung pot niya kasi nasa two by two siya. Ang gaganda. Parang naman hindi may in love dito. Oh. Mm.
Diba? Ganda ng kulay. Ayan. Ay! Tapos namumulaklak pa. Ayan. Cute! Ito naman, mga maraming spines. <sighs> Pagod ako. Naku po. So, nag-decide naman ako talaga na ibaba sila. Kaso may naiwan lang talaga. So, balik tayo sa pagpo-pollinate. Naki-carried away po talaga ako kapag usapan cactus. Naki-carried away ako. Ang dami kong dinadaldal. <laughs> Sorry na. Pop-up doll!
Papap! Papap!
Sa, sa manood po yan, sabihin ng mga bata, pop-up doll, yung tat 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 tat, yung gano'n na, ano, tapos sasayawan nila, nagtak tak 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 sila na gano'n, nagaganyan-ganyan sila, o yung mga bata, pop-up doll kung tawagin nila, yung usong busina dito, yan.
Mga busina.
So, ayan, dyan po nagtatapos ang aming simpleng vlog. Ah, uh, yan lang rin po ang ano namin, simpleng kaligayahan namin ni Dada.
Aroy!
Bakit?
Hanap-hanap tayo sa baba. Ito pala, oh.
Ay, nandyan pala. Ayan, simpleng, ano ba? Kasiyahan. Simpleng pampawala ng stress.
Actually, kasiyahan mo. Pero na natutuwa kasi ako pagka nagbubulaklak talaga. Tapos pagka nagpo-pollinate kami, lalo na itong mga
Nasa successful niya. Ay, ngayon. Go. Go.
hindi ko na
Lalo na yung,
lalo na yung pagka nagsasuccessful yung ano, yung itong mga to.
diba, buntis.
Yan.
Malapit na anihin yan.
Siguro mga one to two weeks o one week.
Pakita natin sa kanila yung mga inani natin sa kwarto.
Ah, sige.
So, ayan, tingnan niyo po yung aming mga naani na. Oh, mga buto po yan.
Yeah. Pero ta kailangan pa rin tanggalin yung ano na yun, yung parang bulaklak niya.
Yan siya.
Yan dapat ganito lang. Tapos meron pa dyan sa ano,
Yan. Ito, ano to? Seed ng ano to?
gym, no?
Ng gymno yan. Yan. Tapos ito. Yan. May mga laman to sa loob.
May mga label yan eh, no?
May mga label. Halimbawa yan. Astro, first week of July <laughs> last year pa. Astro, Frelia. Oh, yan. Diba? Meron kaming mga seed bank. So, yun guys. Salamat po sa panonood. Pasensya na medyo maingay sa labas kasi nagdagsaan talaga sila nung nag-vlog kami.
Hmm.
Sabi nagpa-picture naman kami. Wala naman talaga yan. Ayan. Simpleng share lang po sa inyo ng katuwaan naming mag-asawa. So, hopefully, may pakita naman namin sunod yung paano naman itanim.
Or kahit ano na, yung sibol na siya.
Hmm, sana, no?
Mm.
Pero matagal na process din po kasi yan na makita natin itong magsibol. Pero, try lang.
Pero dapat masimulan na kasi ano, habang ah, tag-ulan lang maganda.
Tagulan. Mm-mm.
Ah.
Para nagmo-moist siya. Tapos konting sunlight lang.
Mm.
Salamat po sa panonood. Very, very simple at biglaang vlog lang. Thank you very much, everyone. And share nyo rin po sa comment section yung mga pinakakabala nyo rin pong mga halaman. And shout out to Ninang Jo. Ayan, parang yung sharing namin ng mga halaman-halaman na kwentuhan.
Yung kagabi nga eh, meron nga siyang
<laughs> uh, sige, Ninang!